Alam mo ba, ang korupsyon ng mga government officials ay talamak, hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang bansa. Mula sa simpleng bribery, misuse of government funds, hanggang multi-billion scandals, iba't ibang paraan, iba't ibang parusa. May mga bansa na ikinukulong lang ang mga korap na opisyal, habang meron ding mga bansang nagpaparusa ng panghabang buhay na pagkakakulong.
At yes, may ilang bansa pa ring nagpapatupad ng death penalty.
Iba't iba talaga ang approach ng bawat bansa pagdating sa corruption. Yung iba, mabilis ang imbestigasyon at ilang buwan lang ay may hatol na agad. Para naman sa iba, inaabot ng taon bago makulong ang mga sangkot na opisyal at minsan, napapawalang sala pa nga. O kaya naman, ay nababaon ng ibang balita at nakakalimutan na ng madla.
Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang top ten Asian countries at ang mga parusa nila sa mga korap na opisyal. Mula sa China hanggang Singapore at syempre, kabilang na din ang ating sariling bansa, ang Pilipinas. Sino kaya ang may pinakamabigat na parusa? At sino naman ang tila mahina pagdating sa pagdidisiplina sa mga corrupt officials?
Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod nating fact-based at mind-blowing na contents. Let's get started!
Top ten. Saudi Arabia.
Ang Saudi Arabia ay may sariling National Anti-Corruption Commission o NAZAHA na mahigpit sa mga kasong may kinalaman sa bribery at abuse of power. Ang mga government official na mahuhuling corrupt ay maaaring makulong mula dalawa hanggang sampung taon at pagmultahin ng milyon-milyon. Bukod pa doon, maaari din nilang kumpiskahin ang lahat ng ill-gotten wealth ng mga opisyal na ito. Noong twenty twenty-one, isang hukom at colonel ang parehong nahatulan ng sampung taon na pagkakakulong dahil sa pagtanggap ng suhol.
Alam nyo ba, noong twenty seventeen nagsagawa ang Saudi ng isang anti-corruption purge na pinangungunahan mismo ni Crown Prince Mohammed bin Salman, kung saan nasa four hundred royal members at businessmen ang inaresto sa loob mismo ng Ritz-Carlton Hotel.
Top nine. Indonesia.
Ang Indonesia ay may Corruption Eradication Commission o K P K, isa sa pinakarespetadong anti-corruption bodies sa buong Asya. Ang mga corrupt officials ay pwedeng makulong ng four hanggang twenty taon, depende sa halaga ng tinanggap nilang suhol. Mayroon ding posibilidad ng life imprisonment sa malalaking kaso. Isa sa mga pinakasikat na kaso ay si Setya Novanto, dating House Speaker na nahatulan ng fifteen taon pagkakakulong dahil sa E K T P corruption scandal na nagkakahalaga ng halos one hundred seventy million U S dollars.
Alam nyo ba, noong twenty twenty, nag-viral si Setya Novanto matapos mahuling nagpapanggap na may sakit para makaiwas sa hearing.
Pero nahuli siyang naglalaro sa golf course. Ngunit ito ay pinabulaanan at isang edited photo lang daw na may intensyong sirain pa lalo ang pangalan niya. Top eight. Vietnam. Ang Vietnam ay isa sa mga bansang pinakamahigpit pagdating sa corruption cases. Sa ilalim ng kanilang penal code, ang mga opisyal na mapapatunayang guilty ng bribery ay maaaring makulong ng panghabang buhay. Kung matindi ang kaso ng nasabing opisyal ay pwedeng umabot pa ito sa death penalty. Isa sa mga pinakakontrobersyal na kaso ay ang tinaguriang Repatriation Flight Bribery Scandal. Kasama sa mga sangkot dito sina Pham Trung Kien, ex-secretary to the Deputy Health Minister, at To Anh Duong, dating Deputy Minister of Foreign Affairs. Si Pham Trung Kien ay tumanggap umano ng two hundred fifty-three bribes sa loob lamang ng labing isang buwan na umabot sa halagang one point eight million dollars. Dahil dito, hiniling ng mga prosecutor ang death penalty, pero siya ay nahatulan ng panghabang buhay na pagkakakulong.
Alam niyo ba, kahit mga high-ranking officials ay hindi ligtas sa Vietnam. Noong twenty twenty-three, halos two hundred government officials ang sabay-sabay na sinibak at sinampahan ng kaso dahil sa isyu ng korupsyon. Isa ito sa mga dahilan kung bakit kinikilala ang kanilang bansa na may zero tolerance pagdating sa katiwalian.
Top seven. Singapore. Ang Singapore ay isa sa cleanest government sa buong mundo, literally and politically. Pero kahit kilala sila sa low corruption levels, hindi pa rin ligtas ang sinumang opisyal kapag nasangkot sa katiwalian. Sa ilalim ng Prevention of Corruption Act o P C A, ang mga guilty ay pwedeng makulong ng hanggang pitong taon at magmulta ng one hundred thousand Singapore dollar o higit pa.
Noong twenty twenty-three, nagulat ang buong bansa nang mag-resign si Transport Minister S. Iswaran matapos masangkot sa isang high-profile corruption probe kasama ang billionaire hotel tycoon na si Ong Beng Seng. Noong October twenty twenty-four, si Iswaran ay nahatulan ng twelve months na pagkakakulong matapos mapatunayang nakinabang sa mga special privileges at hindi nagdeklara ng ilang mahahalagang transaksyon. Kasama rin sa kaso si Ong Beng Seng na pinagmulta ng thirty thousand Singapore dollars.
Alam niyo ba, ang Singapore ay consistently included sa top five least corrupt countries in the world ayon sa Transparency International? Kaya hindi lang maayos ang kanilang bansa, maayos din ang kanilang pamamahala. Top six. Turkey. Ang Turkey ay may mahabang kasaysayan ng political corruption, lalo na sa mga malalaking infrastructure projects. Sa ilalim ng Turkish Penal Code, ang mga opisyal na mapapatunayang guilty ng bribery ay maaaring makulong ng apat hanggang labindalawang taon at mawalan ng karapatang magtrabaho muli sa gobyerno. Ang pinakasikat na corruption scandal sa kasaysayan ng Turkey ay nangyari noong December twenty thirteen, ilang buwan bago ang kanilang national elections.
Nagsagawa ang mga pulis ng surprise raids laban sa mga kaalyado ni Recep Tayyip Erdogan na nooy Prime Minister pa lamang. Sa operasyong ito, inaresto ang mga anak ng tatlong cabinet ministers, pati na rin ang mga business tycoons at opisyal ng state bank na sinasabing sangkot sa bribery, money laundering at tender rigging. Kabilang sa mga inaresto ay mga anak ng Interior Minister, Economics Minister, at Environment and City Planning Minister, pati na ang head ng Halkbank na kontrolado ng kanilang gobyerno.
Alam nyo ba, tinawag ito ng mga Turkish media bilang the biggest blow sa pamahalaan ni Erdogan at nagdulot ito ng political earthquake sa bansa.
Top five. South Korea.
Ang South Korea ay kilala sa zero tolerance policy pagdating sa korupsyon. Sa ilalim ng kanilang batas, ang mga public officials na mapapatunayang guilty sa bribery o misuse of power ay maaaring makulong ng limang taon o panghabang buhay, depende sa bigat ng kaso. Isa sa pinakamalaking skandal ng kanilang bansa ay ang impeachment ni President Park Geun-hye noong twenty seventeen. Nahatulan siya dahil sa influence peddling scandal kung saan ginamit umano niya ang kanyang posisyon para makinabang ang kaibigan niyang si Choi Soon-sil na nakialam sa state affairs kahit wala naman itong posisyon sa gobyerno.
Si Park ay nasentensyahan ng dalawampung taon sa kulungan at pinagmulta ng halos seventeen million U S dollars. Ang imbestigasyon ay tumagal ng isang taon at naging simbolo ng people power sa Korea matapos lumabas sa lansangan ang milyong-milyong mamamayan para ipanawagan ang kanyang pagbibitiw.
Alam niyo ba, si Park Geun-hye ang unang babaeng presidente ng South Korea at ang unang na-impeach at nakulong dahil sa korupsyon? Top four. Japan.
Ang Japan ay may reputasyon bilang isa sa pinakadisiplinadong bansa sa Asia, pero hindi rin ito ligtas sa political scandals. Sa ilalim ng kanilang batas, ang sinumang opisyal na mapapatunayang guilty sa bribery o embezzlement ay maaaring makulong ng pitong taon pataas at mawalan ng karapatan sa public office. Isa sa mga pinakakontrobersyal na kaso ng kanilang bansa ay ang L D P slash fund scandal noong twenty twenty-three, kung saan ilang miyembro ng ruling Liberal Democratic Party ang nasangkot sa illegal political donations. Kabilang sa mga nasangkot ay mga miyembro ng grupong konektado kay dating Prime Minister Shinzo Abe na nagdulot ng public outrage at nagbunsod ng mass resignations sa loob ng partido.
Alam niyo ba, dahil sa cultural value of honor and accountability ng bansang Japan, maraming opisyal sa Japan ang nagsosorry publicly o minsan ay nagpapakamatay matapos mahuli sa kasong korupsyon.
Top three. Philippines.
Ang Pilipinas ay matagal nang nakikipaglaban sa korupsyon. Sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Republic Act Number three zero one nine,
Ang mga opisyal na mapapatunayang guilty ay maaaring makulong ng anim hanggang labing limang taon at habang buhay na pagbabawal bumalik sa public office. Isa sa mga pinakakilalang kaso ng korupsyon sa ating bansa ay laban kay Janet Lim Napoles, ang Pork Barrel Queen, na nasangkot sa ten billion pesos P D A F scam, kasama ang ilang mga senador at kongresista. Ang imbestigasyon ay tumagal ng ilang taon at noong twenty eighteen, siya ay nahatulan ng reklusyon perpetua o life imprisonment.
Pero hindi doon natatapos ang kwento ng korupsyon sa ating bansa. Kamakailan lang ay naging issue rin ang mga flood control projects ng D P W H kung saan ayon sa Commission on Audit ay marami sa mga proyekto ay overpriced, ghost projects at may questionable fund releases. Ang mga flood control project na ito ay dapat nakatutok sa disaster prevention, pero sa mata ng publiko ay tila naging disaster ng kaban ng bayan. Bukod pa dyan, mainit din ang usapin sa S A L N o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyal. Maraming mambabatas at matataas na government officials ang ayaw maglabas ng kanilang S A L N sa publiko, kahit ito ay isa sa mga batayang dokumento para malaman kung may unexplained wealth o hindi ang mga opisyal ng gobyerno.
Alam niyo ba, ayon sa Transparency International, bumaba ang C P I ranking ng Pilipinas noong twenty twenty-four dahil sa mga isyong kinaharap ng ilang government agencies. Ibig sabihin, mas lumala ang korupsyon sa ating bansa. At hanggang ngayon, tinatayang umaabot ng seven hundred billion pesos kada taon ang nawawala sa Pilipinas dahil sa korupsyon.
Top two. North Korea. Ang North Korea ay isa sa may pinakamalupit na parusa sa korupsyon sa buong mundo. Sa ilalim ng rehimeng Kim Jong-un, ang mga opisyal ng gobyerno na mapapatunayang guilty sa korupsyon, embezzlement o treason ay maaaring bitayin o kaya naman firing squad. Minsan pa nga ay publicly. Isa sa mga pinakanakakatindig balahibong kaso ng bansa nila ay noong twenty thirteen nang ipabitay mismo ni Kim Jong-un ang kanyang sariling tiyuhin na si Jang Song-thaek na noon ay isa sa pinakamakapangyarihang tao sa bansa. Inakusahan siya ng korupsyon, abuse of power at treason.
Alam niyo ba, ayon sa mga ulat, may mga kaso rin ng mass executions ng mga opisyal ng Customs at Finance Department dahil sa pagbulsa ng pera ng Estado. Sa North Korea, kahit maliit na bribery ay pwedeng ikamatay ng isang opisyal.
Top one. China.
At sa unang pwesto, ang China ay ang bansang may pinakamabigat na parusa para sa mga corrupt officials.
Sa ilalim ng Chinese criminal law, ang mga mapapatunayang guilty ng major corruption ay maaaring makulong ng habang buhay o patawan ng death penalty. Sa ilalim ni President Xi Jinping, inilunsad ang malawakang kampanyang Tigers and Flies na target ang parehong high-ranking officials bilang tigers at low-level bureaucrats naman bilang flies. Simula twenty thirteen, mahigit four point seven milyong opisyal na ang nasampahan ng kaso.
Isa sa pinakamataas na ranggong naparusahan ay si Zhang Zongsheng, dating vice mayor ng Luliang na sinentensyahan ng kamatayan noong twenty eighteen matapos mapatunayang tumanggap ng higit one hundred sixty million dollars na suhol. At sa pinakabagong balita, isang dating agriculture minister ng China, si Tang Renjian, ay nahatulan ng death penalty with two-year reprieve dahil sa pagtanggap ng higit thirty-eight million U S dollars na suhol. Ibig sabihin, kung wala siyang bagong kasalanan sa loob ng two years, maaaring palitan ng parusa ng life imprisonment, pero kung may magiging bagong kaso siya ng corruption, ay maaaring ipatupad na ang death penalty.
Alam nyo ba, sa China, mabilis ang proseso pagdating sa corrupt officials. Ang ilan ay nahahatulan at napapatay sa loob lamang ng tatlo hanggang anim na buwan matapos ang investigasyon. At madalas, ipinapakita sa T V ang public confession ng mga akusado bilang babala sa iba.
At ayan na nga, kabida, ang top ten Asian countries at ang mga parusa nila sa mga korap na opisyal. Makikita natin na kahit gaano pa kahigpit ang batas ng bawat bansa, may death penalty man o panghabang buhay na pagkakakulong, kung walang disiplina, transparency at malasakit sa kapwa ang uupong opisyal, paulit-ulit lang ang magiging cycle ng katiwalian. Ikaw, kabida, ano sa tingin mo ang nararapat na parusa sa mga abusadong opisyal? Bakit kaya kapag mayaman ay napakaraming paglilitis at kung mahirap ay kulong agad?
Nakaka-inspire isipin na kung kaya ng ibang bansa na maging mahigpit laban sa korupsyon, kaya rin natin dito sa Pilipinas. Hindi man perpekto, pero hanggat may mga taong lumalaban para sa katotohanan, may pag-asa pa rin para sa mas malinis na gobyerno at mas maunlad na kinabukasan. Sana'y magsilbing inspirasyon ito na ang laban kontra korupsyon ay hindi lang laban ng iilan, kundi laban ng buong sambayanan para sa ating kinabukasan at sa susunod na henerasyon.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang contents na katulad nito. Salamat sa panonood! Hanggang sa muli, kabida!